Nagbabadyang maungusan ng Pilipinas ang China bilang numero unong importer ng bigas sa mundo. Pero sabi ng ilang grupo na magsasaka, hindi yan katanggap-tanggap. Nagbabalik si Shyla Francisco.
Naturingang agricultural country ang Pilipinas, pero ito pa ang may pinakamaraming inaangkat na bigas. Hirit tuloy ng kilusang magbubukid ng Pilipinas o K M P, hindi yan nakaka-proud. Sa pag-aaral ng United States Department of Agriculture o U S D A, three point nine million metric tons ang aangkatin ng Pilipinas ngayong taon, habang three point eight million naman sa susunod na taon. Hanggang apat na raang libong mas malaki kumpara sa China na top importer. Kung tutuusin, bumaba ang order ng Pilipinas ng imported na bigas. Pero mas bumaba kasi ang order ng China dahil sa mahinang demand. Dahil dyan, posibleng maungusan ng Pilipinas ang China para maging top importer ng bigas sa mundo. Paliwanag ng U S D A, dinedelay lang ng mga importer ang pag-aangkat habang mataas pa ang presyo ng bigas. Ang Federation of Free Farmers naman, sinabing tila umaasa pa rin ang gobyerno sa importasyon para punan ang ating supply.
Parang they are saying if everything stays the same and the, the, the government programs stay the same, then the imports will increase. No? Eh, ang implication nun, the government programs are not succeeding in improving local production.
Kabilang sa mga plano ng gobyerno para mapababa ang presyo ng bigas ay ang pagbaba o pag-alis ng taripa sa bigas na ngayon ay nasa thirty-five percent. Kontra sa hakbang na itong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG.
Wala naman assurance na ibaba ng importer yung presyo ng bigas dahil wala namang cap yung presyo nila. Secondly, uh, may assurance ba sila makabili sila?
Pangamba ngayon ng grupo ng mga magsasaka, baka lalong bumaha ng supply ng imported rice sa mga palengke. Ang resulta niyan, babagsak ang presyo ng palay at baka mabawasan ang produksyon.
May mga magsasaka na na pupunta sa amin na baka hindi na sila magtatanim ng itong cropping season. So kung hindi sila magtanim ng itong cropping season, anong mabibigay natin sa atin? Kung mawala ito, delikado tayo sa food security.
Ang Department of Agriculture inihayag na hindi aabot sa halos apat na milyong metriko tonelada ang aangkatin ng Pilipinas ngayong twenty twenty-three. Lalo't pinalalakas na raw ang lokal na produksyon dahil mahal ang imported rice. Wala rin daw katiyakan kung makakakuha ng supply. Sa pagdalo naman ni Pangulong Bongbong Marcos na siya ring Agriculture Secretary sa twenty twenty-three Asia Summit, giniit niyang hindi na kaya ng Pilipinas na dumepende sa pag-angkat ng supply gaya sa bigas.
The pandemic showed us that this was not a uh, wise uh, choice to have made. And so we have Continue to develop our agricultural sector. Uh, and the uh, aspiration, once again, is that we are able to provide uh, sufficient supply of food at prices that people can afford.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.